Sa kasaysayan ng Pilipinas, maraming kampo militar ang nagsilbing bantayog ng tapang, disiplina, at sakripisyo ng ating mga sundalo. Isa sa mga hindi gaanong kilala ng nakararami ngunit may mahalagang papel sa ating pambansang seguridad ay ang Camp General Rigoberto J. Atienza. Matatagpuan ito sa loob ng lungsod ng Quezon, at nagsisilbing pangunahing punong himpilan ng Army Reserve Command o A R E S C O M ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Ang kampong ito ay ipinangalan kay Heneral Rigoberto Atienza, isang sundalong kilala sa kanyang katapatan, katapangan, at malaking kontribusyon sa pagtataguyod ng puwersang pananggol ng bansa. Kung titingnan ang lokasyon ng kampo, makikita natin na ito ay nasa bahagi ng Metro Manila na madaling maabot, kaya't napakahalaga nito sa koordinasyon ng mga reserbang tropa. Sa loob ng kampo, isinasagawa ang iba't ibang pagsasanay at programa para sa mga reservistang bahagi ng Army Reserve Command. Ang mga reservista ay hindi full-time na sundalo ngunit sila ay nagsisilbing panlaban sa oras ng kagipitan, tulad ng digmaan, kalamidad, o iba pang pambansang sakuna. Sa madaling salita, ang Camp Atienza ay hindi lamang lugar ng disiplina kundi isa ring sentro ng paghahanda at paghubog ng mga mamamayan na handang maglingkod sa bayan. Si General Rigoberto J. Atienza, na pinagkunan ng pangalan ng kampo, ay isa sa mga haligi ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Sa kanyang panahon, kinilala siya dahil sa kanyang pamumuno, dedikasyon, at kakayahang magturo ng kahalagahan ng pagiging handa. Ang pagpapangalan sa kanya ng kampo ay simbolo ng pagpupugay sa kanyang alaala at sa lahat ng sakripisyo na kanyang inialay para sa bayan. Sa bawat pagpasok ng mga sundalo at reservista sa kampo, dala nila ang inspirasyon ng kanyang pamana. Kung papasok ka sa Camp Atienza, mapapansin mo agad ang istrukturang militar na nagbibigay ng pakiramdam ng disiplina at kaayusan. May mga gusali para sa administrasyon, mga lugar ng pagsasanay, at mga pasilidad para sa mga sundalo. Ngunit higit pa sa pisikal na anyo, ang tunay na diwa ng kampo ay makikita sa mga tao na naroon, mga reservista na mula sa iba't ibang propesyon at hanap buhay ngunit nagbabalik loob upang magbigay serbisyo sa bayan. May mga guro, estudyante, manggagawa, at propesyonal na pinipiling magsanay at maglaan ng oras para sa kanilang tungkulin bilang bahagi ng reserbang hukbo. Sa loob ng kampo isinasagawa ang mga R O T C training, mga leadership seminars, at iba pang programang pangkabataan. Isa itong mahalagang bahagi ng pambansang depensa dahil hinuhubog nito ang kamalayan ng mga kabataan na maging responsable, disiplinado, at makabayan. Hindi lamang pisikal na lakas ang itinuturo rito kundi pati na rin ang kahalagahan ng pagiging handa sa oras ng sakuna at ang tunay na kahulugan ng paglilingkod sa kapwa. Mahalagang banggitin na ang Army Reserve Command ay may malaking papel sa panahon ng kalamidad. Tuwing may bagyo, lindol, pagbaha, o iba pang sakuna, ang mga reservista mula sa Camp Atienza ay agad na nagmamobilisa upang magbigay ng tulong. Sila ang isa sa mga unang room response sa mga apektadong lugar, nagbibigay ng relief goods, tumutulong sa rescue operations, at nagsisilbing dagdag puwersa ng gobyerno sa pagbangon ng mga komunidad.
Ang kampo ay nagsisilbing nerve center kung saan pinaplano at inoorganisa ang ganitong mga operasyon. Sa kasalukuyan, patuloy na lumalawak ang papel ng Camp Atienza sa lipunan. Hindi lamang ito limitado sa tradisyonal na pagsasanay militar, kundi kasama na rin dito ang pakikipag-ugnayan sa mga sibilyan at iba't ibang organisasyon. May mga programang pangkomunidad, tree planting activities, medical missions, at iba pang inisyatiba na pinangungunahan ng mga tauhan ng kampo. Sa ganitong paraan, naipapakita nila na ang pagiging reservista ay hindi lamang tungkol sa digmaan, kundi mas higit pa sa paglilingkod sa kapwa at bayan. Bukod dito, ang kampo ay nagiging bahagi rin ng kasaysayan ng Quezon City. Isa itong alaala ng pagkakaisa at dedikasyon ng mga Pilipino sa pagtatanggol ng kanilang kalayaan. Para sa mga bumibisita, hindi lamang ito isang kampo kundi isang lugar kung saan makikita ang pagsasanib ng tradisyon, kasaysayan, at serbisyo publiko. Para naman sa mga sundalo at reservista, ito ay isang tahanan kung saan sila hinuhubog upang maging tunay na tagapagtanggol ng bayan. Sa bawat pagsasanay na nagaganap sa loob ng kampo, pinapaalala sa bawat isa ang kahalagahan ng kahandaan. Ang ideya na anumang oras, anumang pagkakataon, ay dapat handa tayong tumulong at maglingkod, ay siyang bumabalot sa diwa ng Camp Atienza. Ang mga salitang disiplina, katapatan, at sakripisyo ay hindi lamang mga konsepto kundi isinasabuhay ng mga taong narito. Kung iisipin natin, napakahalaga ng pagkakaroon ng mga kampong tulad nito. Sa isang bansang gaya ng Pilipinas na madalas tamaan ng kalamidad, ang pagkakaroon ng malakas at organisadong reservistang puwersa ay nagsisiguro na mayroong dagdag na kamay na tutulong sa bawat mamamayan. Ang kampo ay nagsisilbing paalala na ang depensa ng bansa ay hindi lamang trabaho ng mga full-time na sundalo kundi responsibilidad ng bawat Pilipino. Sa huli, ang Camp General Rigoberto Atienza ay higit pa sa isang pangalan at lugar. Ito ay sagisag ng pagkakaisa, ng kahandaan, at ng walang sawang paglilingkod. Ang mga pader at istruktura nito ay saksi sa dedikasyon ng libo-libong reservista at sundalo na dumaan dito. Ang mga aral na itinuro at ang diwang makabayan na isinabuhay dito ay magpapatuloy, hindi lamang ngayon kundi hanggang sa mga susunod pang henerasyon. Kaya sa tuwing maririnig natin ang pangalang Camp Atienza, naway maalala natin ang kahalagahan ng mga reservista at ang kanilang walang sawang paglilingkod. Naway maging inspirasyon ito sa bawat isa na sa simpleng paraan, maaari rin tayong maging bahagi ng lakas at depensa ng ating bansa. Sapagkat sa huli, ang tunay na lakas ng isang hukbo ay nagmumula hindi lamang sa armas at pasilidad, kundi sa puso at dedikasyon ng mga taong handang mag-alay ng kanilang panahon, lakas, at buhay para sa bayan.